Siguro naman this reaction video for today's episode ng Maria Clara at Ibarra, eh medyo kalmado na tayo, no? Okay lang ba yon, G M A? Last episode kasi na-stress yung bangs ko, be. Ha? Huwag na nating patagalin, silipin na agad natin kung anong mangyayari next. Let's go!
O ayun, tapos sabi niya, singwervensa, kamote Q. O tapos tinanong niya, sugo ka ba ni Ibarra? Siyempre sabi ko hindi.
Sabi, wala namang sinabing ganun eh.
Eh, pilit ko nga binabalik sa topic ni na Crispin.
Bakit ka pa kasi nagsadya roon?
Oo nga.
Marahil ay hindi ka nag-iisip.
Correct, tama.
Imbis na nakakatulong ka, ay lalo mo lang pinalalaki ang gulo.
Pagalitan mo.
Wala ka nang ibang ginawa kundi maglamierda.
Sobra naman yun.
Teka lang, sir, ah.
Ginong Ibarra.
Mas aking napansin sa pagkahaba-haba ng araw na ito ay sandali ko lamang nasilayan si Crisostomo.
Bitin sa bebe time. Si Maria Clara. Di pa rin tapos umiyak pala to. Alo siya. Naglupasay na.
Tulungan niyo ako! Hanapin mo ang anak ko!
Yung talagang hikbi niya ang nagdala eh. <laughs>
Marahil siyang ina ng mga magnanakaw.
Tiya, mga pobreng bata lamang ho sila.
Ito si Tia.
Husto na, Maria Clara. Nakikita mo naman, di ba?
Mapanghusga to si Tia.
Tumito ka na lang at ipagdasal siya.
Ang tita ng nanay!
G M A, pagod na tong artista nyo. Patahanin nyo na naman. Diyos ko, kala ko, kalmado na tayo this episode. Tana, girl!
At siguradong sigurado akong may kinalaman yung kura. Yun po ang totoo.
Jesus, may ebidensya ka ba?
At ano naman ang iyong ebidensya?
Hmm, tama.
Saan mo naman napulot ang paratang na yan?
Sa libro ng Noli.
Sa hula?
<laughs> Time out. Naalala ko lang yung ano ko, yung boss ko dati. Sabi sa akin, you win an argument not with opinion, you win an argument with facts and figures. Parang ganon yung sinabi niya sa akin. <laughs> Wala lang, share ko lang. Let's proceed.
Yun lang ba ang dating ko sa'yo? Pampagulo lang? Pakagandang plano mo para sa bayan na to?
Walang sumbatan.
Nakaawa yung babae kanina, Tiya. Hindi ko lubos maisip ang nadarama niya.
Tibayan mo ang iyong kalooban, iha. Ikamamatay mo ang mabuting puso mo.
Si Crisostomo, Tiya.
Ang pakikipagtulungan ni Ibarra dun sa ina ng mga magnanakaw.
May naisip lang ako saglit, no? Ako lang ba nakapansin o napansin nyo rin na may parang tatlong klase ng mayaman? Yung una, si Tia Isabel na walang pake, na mapanghusga, na naniniwala sa mga fake news at nabe-brainwash ng ano, mainstream media. <laughs> Ah, ano daw? Tapos meron din si Maria Clara na mayaman pero may concern pero walang action eh. And then merong mayaman na si Ibarra na talagang umi-effort na makatulong talaga. O, may, may mga ganong mayayaman pa rin hanggang ngayon. Wala lang, share ko lang ulit. <laughs> Tuloy na ang panonood.
Panira lang pala ako dito eh.
Ano, tumpo siya.
Dapat talaga nakinig na lang ako kay Mister Torres.
Uwi na yan.
Niisip kasi ni Ibarra, naglalamierda lang ako.
Wawa, Klay. Emo, sad girl si ate. Napagalitan lang ni crush. Ay, ni ano, ni cousin. Ganun ba tunog ng alitap-tap? Alitap-tap ba yun? Ba't parang lamok? Tap.
Dapat na akong umuwi, no?
Oo, tagal na.
Ayoko na dito eh.
Oo.
Kasi ayaw na nila sa akin.
Oo.
Ayoko rin sa inyo.
<coughs> Galing talaga nito mag-switch ng emotion eh, no? Aga-aga, stress?
Magandang umaga, senyor.
Wala ba stress tabs dyan?
Ang binibining Klay, hindi niya ba ako sasaluhan kumain?
Tampo na.
Maaga siya lumisan, senyor.
Uy, bumata si Mang Adong.
Tila ako'y iyong binibigla na naman sa inyong pagdalaw.
Oo nga, napapadalas ang bisita, ha?
Dahil kailangan ko pang biglayin ang aking pagbisita para lang makita ka.
Alo, tampo.
Hindi totoo yan. Ako lamang ay naging abala at mayroong mga nangyari.
Naku, yari ka, Ibarra.
Maraming salamat nga pala sa iyong mga handog, irog ko.
Ba't parang baliktad, ikaw ang dinadalaw, Ibarra.
Kailangan pa bang mamalimos ng oras ang yumaka isang dibdib?
<laughs> Naku, tampururut si Maria Clara.
Bye, kalabaw.
Naku. <laughs>
Bye, popo ng kalabaw.
Praning na rin tong isa.
Bye, napakainit na suot ko. Bye.
Tamo tong mga tukmol na to. Baliw na nga, lalo nyo pang binabaliw. Sino sa inyo ngayon ang mukhang baliw?
Ate Sisa?
Sama-sama na kayo dyan.
Tigilan niyo ang pantitrip kay Ate Sisa!
Hala, nagalit na. Yung kuting naging leon.
Wala naman akong dapat pagdudahan sa bagay na yun, hindi ba?
Hindi tayo sure dyan.
Pinsan mo lamang naman siya.
Tama.
Sinungaling na lalaki.
Siya nga ay aking pinsan.
Sinungaling ka, Ibarra.
Kung alam mo lang ay para siyang isang mabangis na hayop.
Leon. Tigre. Ngut mga tinginan ni ate.
Sino ka ba?
Sa
Nais mo bang sumali sa bayan ng Ale?
sapakin mo.
Nais kitang suntukin!
Yan!
Papatulan ko talaga kayo! Mga ungas kayo!
Ang tapang yarn.
Pero sige, simulan na natin!
Suntok ka na.
Ha?
Nako, yari ka dyan.
Ay, tatay!
Pahingi ng paumanhin, Ginoo.
Rescue! Plus one hundred points ka dyan, Fidel, ha? Savior Peg! Yan, oh. Ay, buti naman medyo, medyo konti lang yung stress level natin this episode, no? Pero mas, mas na-stress ako sa dami ng commercial, G M A. Ano ba naman yan? Mas mahaba pa yung commercial dun sa episode eh. Sabagay, hindi rin naman magiging posible itong show na to kapag wala yung mga commercial na yun. Kaya ano, maraming salamat pala dun sa mga commercials. <laughs> Maraming salamat dun sa mga sponsors nitong show na to, ha? Kung wala kayo, edi wala rin tong show na to. So thank you so much. Medyo iksian nyo lang naman yung commercial nyo. Baka lang naman, pwede. Baka lang naman. More Pilay moments naman, Mars. Less of sunny side up poknat moments, more of Pilay moments sana. Kung, kung, kung okay lang naman. Suggestion lang ba? Kita-kita sa susunod na episode. Adios!